Ganado ang mga magsasaka ng Nueva Ecija na ibenta sa National Food Authority ang kanilang ani. Kamakailan lamang inaprubahan ng N F A ang mas mataas na bili ng palay sa mga magsasaka. Mula hanggang twenty-three pesos noon, umaabot na ito ngayon hanggang thirty pesos kada kilo.
Napagkaisahan namin na kami mismo ang magbababa ng aming palay, kami mismo ang magre-resack ng palay, kami mismo ang magkakamada upang maisaayos at tuloy-tuloy, smoothly na maipasok ang palay ng mga magsasaka.
Dito na po kami nagdi-deliver ngayon mga farmers. At uh, nagpapasalamat po kami kay Presidente Bongbong Marcos, kay uh, D A Secretary Kiko Laurel, na nagkaroon po kami ng pagkakataon na gumanda pan lalo yung presyo ng palay namin dito sa Nueva Ecija.
Very successful po ngayon ang aming price range uh, uh, policy. Tatapatan na namin ng mga traders at kada linggo bago po ang presyo namin. So ito po, pag ito'y tuyo at malinis, ito po ay twenty-three hanggang thirty pesos.
Ayon sa N F A, pumapalo na sa three hundred thousand metric tons ng palay ang nabili ng ahensya sa tulong ng bagong procurement price. Ito ang ginagawang buffer stock ng bigas na ipinamamahagi sa panahon ng kalamidad. Para mapasigla ang produksyon ng palay at mapataas ang kita ng mga magsasaka sa harap ng pananalasa ng El Nino. Tinutulungan ng National Irrigation Administration ang mga Irrigators Association na mag-contract growing. Binabayaran na ng N I A ang mga magsasaka bago pa sila makapagtanim. Kabilang sa kalahok na programa ang mga magsasaka sa Zamboanga, Sibugay na nakatanggap din ng libreng water pump at inayos ang irigasyon na nagpapatubig sa mga sakahan sa Kabasalan.
We still have two to three months nga drought. So, uh, you can see next week, murag nagkuha na amo farmers, daghanan ni kini maglihok.
Papalo sa two hundred thousand metric tons ang palay na makukuha ng N I A sa forty thousand hectares na palayan sa ilalim ng contract farming. Ang ani, ibibenta ng mura sa halagang thirty-four hanggang forty pesos sa mga consumer.
May mga kadiwa sa N I A. Kadiwa ng Pangulo po yun. So mga sa kadiwa lang namin sa ibebenta.
Aabot naman sa twenty-five million pesos na halaga ng suporta mula sa Agriculture Department ang natanggap ng mga magsasaka sa Ilocos Sur. Kabilang dito ang limang libong pisong pinansyal na ayuda, binhi, abono at water pump o patubig. Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.